Very frustrating when I saw that. Pinapasweldohan kami ng taong bayan ninyo para magtrabaho, hindi para magsugal. Nakakahiya naman. You pay us thousands and thousands and then magsusugal lang. Bad example. Sinabi na nga ng gobyerno, bawal ang sugal. <laughs> Bawal ka magsugal. Ba't ka nagsusugal? I hope the Congress will do something about it kasi nakakahiya. If I can have it my way, kung akong tatanungin niyo personally, I want this online gambling stop. Kung ako po masusunod, ora mismo dapat itigil na ang online gambling. Because of the fact, masama na po ang nangyayari. May mga bata na hindi na nag-aaral. May mga pamilya na naghihiwalay. May mga baon na sa utang. Hindi na umaabot sa bahay ang sweldo. Naghihiwalay ang pamilya, nag-aaway-away. May mga karamihan hindi na nagagawa ang trabaho. Take the case of that lawmaker na nahuli, nag-online sabong, yung isa, card games. Eh nakakahiya naman, di ho ba? We have to stop this. This is getting serious by the day. So online gambling must, not should, must be stopped. Pero definitely, it is the job we can only recommend to Malacanang, to the executive, our position right now kasi wala pa po tayong batas. But given the chance, definitely, kung tatanungin niyo ho ako, ayoko na ng online gambling.
So total ban, sir?
Exactly. I mean, sinasabi ng executive because may mawawala yung kanilang yung income, of course, we understand that. Pero we also have to weigh yung cons, di ba? Yung effect, social effect. Yung ay nabanggit ko sa inyo, mga bata hindi na nag-aaral, hindi umaabot ng sweldo sa bahay, pa nagsweldo si mister. Mga tao, imbis na magtrabaho, nandun, pumunta ka sa palengke, nagpipindot-pindot ng papiso-piso na sa slot machine, yung scatter. Yan ang mga uso ngayon eh. Scatter, sabong. Eh mabuti pa ito mga ito, legit. Eh yung online sabong, illegal eh. Di ba?
Sir, so pag nag-meet po kayo sa committee, bukas na. Hello, hello.
Check. Ito na. Sir, pag nag-meet kayo sa committee, as chair, you will recommend to conduct hearings on online gambling?
I would like to hear sa lahat ng member, what's their opinion? What do you think? Lahat sila tatanungin ko. For now kasi, I believe I had Senator Bong Go and Senator Bato de la Rosa as vice chair, and then Senator Raffy as member. Ewan ko kung sino pa magpapalista. And I'll definitely ask them anong position. Because I will tell them up front my position is. And I will say, ito ang problema natin ngayon, di ba? We need to stop this. But kung mayroon ko kontra, sabihin ko, I want to listen, I want to hear. Ano ba yun? Kasi kung sasabihin na kita ng gobyerno, we understand <laughs> that. Pero kung mas marami naman yung negative effect sa positive, pwede ba matitigil, di ba? Maraming nasisira ang buhay, nalululong, nagkabaon-baon sa utang, hindi na nag-aaral, yung sinanla ng mga gamit sa bahay, things like this, di ba? So, and siguro kailangan talaga pag-usapan, alright? Dahil alam ko sa executive, we have to convince executive habang wala pang batas na, sir, we have to stop this. We've heard naman the pronouncement of the president. Tama naman siya. Pag pinutol natin, sabi ng PAGCOR, mag-underground. Case in point, online sabong. Walang online sabong, pero paano yung isang mambabatas nakakapanood ng online sabong? Bawal yun. Ibig sabihin, nag-ooperate ang online sabong. Itong online sabong na ito, hindi nagbabayad sa PAGCOR, hindi nagbabayad ng taxes, nothing. Di ba? So, nasasayang. Nakakalungkot nga eh. Yehey palakpakan na sana, di ba? Nawala ang pogo. Pinalitan naman ng pigo. What's the use? Kung titignan mo nga, mas okay sana eh. Mas okay pa yung pogo because pogo, ang biktima lang noon, mga Chinese, hindi Pilipino. Dito ngayon, Pilipino tayo. Kasi hindi naman natin ma-access yung pogo. Sila-sila lang doon sa China. Nakakapaglaro ng casino, ng what have you, slot machine doon sa pogo. Philippine Offshore Gaming Operations.
Sir, EO ang gusto ninyong i-release ng Malacanang?
Yeah, exactly. Definitely. Dapat meron tayong executive order, siguro. Pero we have to recommend to the president. Pero before that, I will have to talk to the committee. Where do we go from here? Dapat we're on the same page, di ba? Hindi pwede yung chairman ayaw, pero ilang members ko hindi. Dapat unanimous. Decision natin para malakas-lakas. Sige, we go to the president, we go to Malacanang, we go to Senator Chiz. Senator Chiz, ito ang posisyon ng committee. Habang wala pang EO, wala pang one, na definitely the Committee on Games and Amusement is against online gambling.
Sir, sorry.
Senator, Senat
Sir,
Amount of regulation po tingin nyo ang uubra? Kahit na strict regulation.
Well, Bago siguro yung regulation natin, sir, kailangan siguro muna mag-usap-usap lahat ng stakeholders eh. Magsalita ang PAGCOR. Ano bang meron dyan? Anong pwede mong masabi? Paano mareregulate? Kakausapin natin Department of Finance. Magkano ba mawawala? Kung regulation, pipilitin natin regulation, magkano mawawala? Pero at the same time, may mga ibang stakeholders, parents, church, educators. Kasi mga bata hindi na pumapasok eh. Lahat ng ito, di ba? Kailangan natin tanungin, okay, nailatag na ng PAGCOR yung kanyang, itong gagawin natin, Chairman, sasabihin ng DOF, itong kailangan natin, pag pinasara mo, mag-underground yan, wala tayong kita. Let's ask the church, what's your stand? How do we solve this? Let's ask the parents, Association of Parents, parents, teachers, etc. Let's ask everybody, yung mga stakeholders dito, di ba? Let's ask the kabataan, the youth, di ba? Ano sa tingin nyo? How do we solve this issue? Hindi lang kasi ito problema ng gobyerno eh. This is not only the problem of the government. It is the problem of everybody. Every parent, every <laughs> lawmaker, lahat eh. So, kung maghahanap tayo ng regulation, dapat yun talaga maayos. Di ba?
Sir? Sir, sorry, makulit. Just to be clear lang. So, kayo po, personally, you want a hearing on online gambling?
Yes, I want a hearing kasi wala pa naman kuwan. I really want a hearing. Pero, and then immediately, siguro by next week, as early as Monday or Tuesday, I will conduct a hearing on this matter. I'll call PAGCOR, I'll call the Department of Finance.
Sir, in the interim, kung habang wala pang batas din, wala pang executive order from the president, gusto niyo rin ba parang sense of the Senate just to express the sentiment of the chamber regarding this issue?
Exactly. Well, that's what we're going to do, sir. Actually, very frustrating nga. Nagbigay ng instruction si PAGCOR Chair Al Tengco na bawal na yung mga advertisement sa mga sugalan. Pero nandyan pa rin. Marami pa rin ako nakikita sa mga billboards, sa sugalan, mga bet na yan. Okay. Sa mga social media, lahat. <laughs> My kids, they watch YouTube, di ba? May mga anak tayo, nag-YouTube. So nakikita yung <laughs> sugal na yun. Eh, malay natin, tayo ngayon, nandito tayo sa Senate, baka yung anak na natin sa school nag-i-scatter. Oh. Walang parameters eh. No control. Isa pang kinakasama ko ng loob, bukod doon sa mga advertisement na ika nga pinopromote pa ng mga artista, dapat i-ban yun. Pangalawa, yung GCash, Jesus Maria Jose, Paymaya. Sila pa mismo, pumunta ka sa GCash, pwede ka maglaro, papiso-piso. What in the world? Di ho ba?
It's really bad.
Sir, just to clarify lang. Bale, maghi-hearing muna kayo, sir, bago kayo magkaroon ng stand sa committee nyo, bago kayo mag-si-seek ng audience sa Pangulo for an EO.
Yes, we'll do that.
Tama po ba, sir?
Kailangan unanimous kami. And I believe I can convince all the members. Kasi si Senator Raffy nag-file na siya ng bill eh, na ban on gambling, online gambling. Tapos yung ibang mga kasamahan namin nag-file na rin si sa Senator Villanueva. So, what I'm saying, my point is, pag-uusapan namin, and then we will definitely, we will inform the Senate itself, and then the President will go up there. And as, of course, of course.
Hearing first before you go to Malacanang.
I want to hear, siyempre, I want to hear my, eh baka sabihin naman mga kasama ko, "Hoy, hindi lang ikaw ang tao dyan sa committee na yan. Eh, may mga vice chair ka rin, may mga members din." I want to hear. Pero I can tell you, I can convince these people. I can convince yung two vice chair and then a couple of members. I can convince them na our stand will be no to online gambling.
Sir, according to Finance Secretary Ralph Recto, sa ngayon, ang nagdo-dominate yung illegal online gambling about 60%. So ang kanilang kinukonsider na option, una, higher PAGCOR fees and franchise charges, additional taxes to be imposed by the BIR, and then broader regulation, including requiring license operator to list on the Philippine Stock Exchange. Your comment?
Ang problem kasi dyan, ma'am, pag tinaasan mo dyan, napag-aralan ko na yan eh. Pag tinaasan mo, mag-underground eh. Too much, too expensive na eh. Take the case in Pogo. Sa Pogo ganon, di ba? Tinaasan ng BIR, meron siyang binabayaran monthly sa PAGCOR, may binabayaran siya sa BIR. Sobra-sobra, 3%, 3% dito sa kabila. Yung iba nag-underground ng mga Pogo. Di ba?
Baka naman, sir, kapag pinasara lahat, 100% nang maging underground yung online gambling.
Exactly, yun din yung sinasabi natin. Eh sinasabi na ba, eh, pahuli natin, hindi effective eh. Everybody knows that. Our law enforcement is not so, I mean, effective. Huhulihin ng police, bukas makalawa, nandyan na naman. Huhulihin ng NBI, bukas makalawa, nandyan naman. Di ba?
Kaya ng law enforcement.
No.
So sir, pag naging total ban, wala kayong concern na baka nga lahat na mag-underground?
Kaya nga dapat pag-usapan sa committee. Where do we go from here? Okay, ako yung sinabi ko ng statement, sa akin yon. Pag tinanong mo akong right now, I say total ban on online gaming.
Total ban on online gaming. Kasi naman, ma'am, po pwede naman silang pumunta. Di ba may mga halos lahat ng kanto ngayon may mga maliliit na kasino. Hindi lang PAGCOR, may mga maliliit-liit dyan. Sa Tomas Morato na lang, sa Timog na lang, dalawa yung casino dyan. Pag cross mo, 200 meters, may isang small casino na naman. You just have to go there. Nasa internet yung casino. Lahat naman na, hindi lang PAGCOR. Hindi mo na kailangan pumunta sa Okada, hindi mo na kailangan pumunta sa Solaire o sa Resorts World. Kasi na, kung saan-saan yung casino ngayon eh. Mas maganda nga ho yung gano'n because of the fact na at least dito, titignan, hihingan ka ng ID ng mga gwardiya. Eh dito sa online, wala eh. Walang parameters. Hindi rin makontrol. Hindi makontrol ng to admit, hindi rin makontrol ng PAGCOR. That's the thing.
Sir, pa-clarify lang ulit. So, kayo po is for total ban.
Yes.
Aha. But you're open to hear the arguments ng mga nagsasabing mas makabubuti po yung regulation.
Kaya nga po, ma'am, we want to go on a hearing, di ba? And invite all the stakeholders, di po ba? We want to listen sa PAGCOR and then sa DOF, yung representative ng executive branch. Then probably siguro isang youth organization, okay? A parent organization, school organization, church organization, para lahat, di ba? Para, okay, kukontra ko dito, anong sa'yo? Okay. What can you say about this? Let me hear you, di ba? Then from there, then we can talk, di ba? Kung talagang hindi po pwedeng itigil dahil kailangan natin ng pera, which is talaga namang ever since, lagi namang walang pera ang Pilipinas, <laughs> laging bankrupt dahil hindi naman kayang tugunan ng Bureau of Customs and Bureau of Internal Revenue yung budget natin. So kung saan-saan humuhugot ngayon, particular din sa PAGCOR, yung mga ikang social services ng Malacanang, dyan kinukuha at ang iba pang mga social services ng pamahalaan. Kung kailangan talagang i-regulate din, pag-aralan na mabuti, then let's put a lot of parameters there. Pero sa ngayon, wala kasi. Di ba? Pumunta ka, buksan ko ito, yung GCash ko, may sugal. Paano pa, tatanggapin ng anak ko yung pera niya doon sa probinsya kunwari. Nakita niya yung games. Maglalaro ng games, di ba? Anong klase yun? Saan ang control?
Sir, babalik lang po ako dun sa nabanggit nyo kanina na lawmaker na nakita allegedly watching e-sabong. Do you think po, una, reaction niyo po dun and kailangan po kaya ng disciplinary action doon?
Bahala na po. Eh, dito na po tayo sa Senate, Congress po yun. I believe nasa Congress po yun. So, bahala na po yung Ethics Committee doon na mag-discipline sa kanya. Pero very frustrating when I saw that we were in session, we were on a break kahapon dyan sa lounge nung pinakita sa akin ng mga senador, kilala mo ba ito? Sabi ko, hindi ko mamukhaan.
Pero, oh, come on. Nandun ka sa Congress. Oh, it doesn't matter kung boring yung botohan ng speaker. Magantay ka. Trabaho mo yun eh. There's a time kung sugarol ka, which is bawal, di ba? Sinabi na bawal pag government official ka magsugal. Eh kung talagang hindi mo matiis yung kate, hintayin mo na lang, di ba? Hintayin mo hanggang matapos yung ika nga trabaho mo sa Kongreso or matapos yung trabaho mo sa gobyerno because pinapasweldohan kami ng taong bayan ninyo para magtrabaho, hindi para magsugal. Nakakahiya naman. You pay us thousands and thousands and then magsusugal lang. Number two, bad example. Sinabi na nga ng gobyerno, bawal ang sugal. Bawal ka magsugal. Ba't ka nagsusugal? I hope the Congress will do something about it kasi nakakahiya.
Sir, dapat din ba i-pursue yung nakita sa video? Kasi nga bawal ang online sugal, pero bakit meron siyang nasa cellphone
Bakit meron pa rin?
Dapat tanungin yung mambabatas na yun, anong site ba yan para maimbestigahan and report it immediately.
niya?
Report it immediately to PAGCOR, to the police, to the NBI, di ba? Para masara yun. Pero maniwala ka hindi. Ay, dalawa o tatlo yata na sites ang tumatakbo pa.
Sir, tingin sir kung sino man yung congressman.
Sir, in and outside of the ay, sorry, Kuyang. Sorry, sir, pero in and outside of Congress or Senate or public offices, di ba dapat di naman talaga nagpa-participate ang mga government officials? I mean, kailangan pa ho bang i-remind yung mga kagaya po ninyo, government?
No. Hindi ko nga maintindihan eh. I don't know. Bakit kailangan nilang gawin yon? Besides, di ba, <laughs> dapat naman, pagtuunan mo ng pansin yung trabaho mo, di ba? It's working. Yun ang sinasabi natin. This is the effect of online gaming. Pati sa mga private, pati sa mga bangko, pati sa eskwelahan, nagsusugal.
Driver.
Driver, pag na-traffic, pati rider, tumabi dahil umulan, nag-scatter muna. Makita mo yan, ganun kasama.
Sir, may info na kayo kung sino yung congressman?
Hindi ko sigurado. Baka pag nagsabi ako rito, mayari pa ako.
Pero may
<laughs>
Sir, pero tingin niyo sir, dapat humarap na, sir, tingin niyo dapat yung congressman na yun,
Sir, starts with letter.
Umamin.
umamin na siya, humarap siya at mag-apologize siya sa ginawa niya.
Hindi, dapat ang kuwan doon yung leadership dahil kilala siya, di ba? Yung siguro sa yung ethics, di ba? What's happening, nakakahiya naman. Yung dalawa na yung isa, naglalaro yata ng poker. O bilyar ba yun? It's halatang halata eh.
Pero Senator, yun nga, hindi ba dapat umamin na lang? Kasi lahat suspect naguhulaan kung sino.
Para mapadali na din yung proseso.
Para mapadali na ang buhay ng lahat. <laughs>
bilang former
Hindi ko kilala eh. <laughs> Dapat ang tanungin natin yung sa Manila Times sa kumuha nun. So, kasi tinakpan niya din nila.
Pero Senator,
Anong distrito na lang?
Nako, yun ang problema. <laughs>
Party list, no? Party list.
Hindi ko alam kung party list siya. Yeah. Pero kasama ko siya dati, I think. Sa 19 Congress. Eh, 19 Congress eh. Eh, hindi ko sigurado. Oh. Mga pag binanggit ko, sabi ko, oh, di ba?
So sir, hindi neophyte congressman.
Ah, hindi.
Pero Senator, seriously, sa ganyang asal, yun na nga nakita na ng lahat. Ano yung proper thing for him to do?
Well, siguro mag-apologize siya or then he has to explain, di ba? Bakit? Kahit na sabihin natin boring, siguro boring nga. Dahil kanya-kanya nagtatayo yung botohan nila kung bakit binoto si Speaker Romualdez. Pero, then you do your <laughs> job, you stay there. Huwag ka naman magsugal. <laughs> Dahil binabayaran ka, pinapasweldohan ka ng gobyerno, tapos eh, nagsusugal ka. What?
Sir, sorry to clarify lang. Sabi niyo kasi kayo na, sir, patapusin naman muna yung trabaho sa gobyerno bago magsugal. So okay lang sa inyo, sir, government officials?
No, I said, kung talagang hindi niya na makontrol dahil nangangati yung kamay niya, bahala siya sa buhay niya, at least naman sana magserbisyo muna siya. My point is, bawal nga eh, di ba? I said before that, na bawal lahat ng government officials. I mean, at saka government employees, hindi lang officials. Eh meron talaga, dahil addict na, ano magagawa mo, di ba? Kung may mga addict nga, mga nasa gobyerno, eh alam nila bawal yun, nag-addict-addict pa rin, laging nahuhuli. O malas na lang, nahuli siya, di ba? O, ano, mga, hindi ko sinasabi na sang-ayon ako. Pero kung talagang hindi niya na makontrol yung kanyang kate, eh dapat trabahuin niya muna. Doon siya magtago siya sa bahay niya, magsugal siya ng online gambling.
So you're referring to two, ano, yung isa nagsusugal kasi isa poker. So both of them should apologize. Umamin and apologize.
And I apologize. Tapos the Congress should ask for an explanation. Why? Imbes na magtrabaho sila, nagbobotohan sila, serious business yung araw na yun, di ba? Nagbobotohan ng speaker. Oh. Bakit ka nagsusugal? Number two, bawal naman yun. In the first place, bawal talaga yung sugal. Anong explanation? There's no explanation.
Sir, para ma-address na daw yung mga corruption sa mga government projects like flood control, si SP Chiz, magpa-file siya ng proposed bill na bawal na yung mga government officials at mga relatives na makialam or maging kontratista o supplier ng mga government projects. Tingin nyo yun yung tamang measure para ma-address itong corruption?
Hindi lang contractor, ma'am, pati utilities. Dapat wag makialam, wag magnegosyo ang isang politiko, hindi lang sa construction, pati sa ika nga mga utilities. Power, water, Huwag makialam ang politiko. Paano? Eh, doon pala sa COMELEC. Eh, pag nakita ng COMELEC, eh, out ka na, ex. Hindi, wag nang tanggapin. I-disqualify na kaagad yun. Kasi, ang tagal ng mga kaso na yan, di ba? Yung construction na yan. Napag-usapan nga eh. Nagkatanungan na kahapon sa caucus eh. Sino ba mga kontraktor dito? Eh, wala namang kontraktor.
Eh, sa mga utilities, sir. Mga kamag-anak sa utilities.
Hindi naman natanong. Ang tinanong ay construction. Ang tinanong lang construction. Pero sa Congress, medyo marami-rami sila.
Sir, yung sa impeachment, sir, tingin niyo, sir, dapat pang ituloy yung trial kahit na may decision na yung Supreme Court?
Yun nga pinag-usapan. Kaya ang tagal namin kahapon eh. Eh ano ba talaga? Parang damn if you do, damn if you don't.
Sa yung personal position niyo po as senator judge.
Ako? Sir, tatanungin mo? Dapat ituloy. Diba? Tuloy natin.
Bakit?
Kasi nag-antay na yung mga tao eh. I mean, everybody, kahit ikaw siguro gusto mo lang totoo kaya ito, di ba? Even the spokesperson of the VP said, we are ready. We will prove that the VP did not violate the Constitution, etc., etc. Then everybody siguro, kay tayo lahat dito, we want to see ano ba yung nandyan? Totoo ba yan? Siguro pala naman, paglatag pala ng mga evidence, pieces of evidence sa korte, makikita naman talaga kung may katuturan yung ebidensya o wala, di ba? Eh yun ang nakita ng Supreme Court eh. May problema eh. Pero siyempre, ang tao nag-aantay, then give them a chance. Kung ako tatanungin mo. Pero nga, eh, lumabas nga itong decision, paano yan ngayon? Magkakaroon tayo ng constitutional crisis pag nilabanan natin, di ba? O sa bagay, sabi nila, hindi daw itong first time na nagkaganon. Pero kung lalabanan mo, we will have a crisis. And that's a bad example to our people. Eh kung Senate nga, umubra sa Supreme Court, eh dapat ang Supreme Court lang nagta-translate ng mga batas natin, di ba? We make the laws, they translate the laws. Di ba?
Sena, confirm lang namin, is there a resolution circulating seeking as the sentiment of the Senate po? A resolution daw po is circulating, seeking the sentiment of the Senate about the Supreme Court decision. And are you willing to sign that resolution?
No, wala na pag-usapan namin kahapon doon, pero there's no such resolution. Pag ang napag-usapan namin, humingi yung minority ng hanggang August 6 para ma-review. Sabi ni Senator Ping, kayo mga lawyer, okay lang kayo. Senator Kiko, Senator Pia, eh paano kami mga sibilyan? 98 pages. So, pumayag. Pumayag din si Senator Marcoleta. Actually, Senator Marcoleta wants it kahapon. Finish. Pero nakiusap. Nakiusap ang minority, bigyan nyo kami ng chance para ma-review. Pumayag po sila Senator Marcoleta.